Ayan mga idol, ako po ay maghihimay nito. Nyugnyugan, gugulayin ko po ito. Ayan po. Ayan. Daming guyam. Ang daming guyam. Dami nito mga idol. Maganda ng dahon. Gaganda ng dahon. <laughs> Daming guyam oh. Ganito lang yan mga idol. Paghihimay niyan, hinahaplos lang yan. Hinahaplos. Ganyan. Yan. Hmm. Dami. Dami nito mga idol. Gulayin namin ito. Gulayin. Para kagatan. Sarap ito. Ha? Sarap. Ito ang tinatawag sa amin na nyugnyugan. Sa iba ay ano, lubi-lubi. Lubi-lubi ito mga idol sa iba. Sa amin ay nyugnyugan. Yan. Sarap yan. Kalapad. Na, pinapagpag ko. Maguyam. May guyam. Kaya lang po yan. Madali lang na. Mga ganito lang po yan. Tapos agad. Hmm. Hmm. Yan oh. Madami yan. Madami. Magatan mga idol. Para pang ulam namin. Panghapunan ba. Yan mga idol. Ah, lalagyan ko ng rekado yung kwan, aking niluluto.
Lagyan ko ng asin. Asin. Yan, asin. Tapos ay bitsin, mga idol, bitsin. Lalagyan natin ng bitsin. Ah, wala na. Yan.
Ayos na yan.
Bitsin. Inubos ko na, wala nang laman. Tapos, paminta mga idol, paminta. Yan, paminta.
Masyado balot, balot na balot.
Yan, paminta. Ito po. Mm. Okay.
Parang gabi nung naluto, ano?
Ay. Tapos ay, sandali lang ha. Lalagyan ko ng tapa. Tapa. Yan. Ito na mga idol, tapa. Yan. Ano pa? Hinimay itong tapa. Hinimay na tapa. Yan o. Sarap yan mga idol. Ito ay kwan, lubi-lubi. Sa amin ay nyug-nyugan. Sa iba ay lubi-lubi mga idol. Yan na. Sarap ginataan. Ang lahok ay tapa. Yan mga idol. Yan, luto na mga idol. Oh, oh ginhawa yan. Ginhawa. Sarap niyan mga idol. Pang-ulam namin ngayong kwan, uh, gabi mga idol. Yan. Ayan mga idol, ayos na. Luto na. Aahunin ko na ito. Okay na. Luto na.